Hello mga kaibigan, mga kapatid. Mapagpalang araw ng Martes sa inyong lahat at nasa ikalimang araw na tayo sa buwan ng Marso 2024. Kumusta naman kayong lahat at sana sa napakaraming bagay na pinagkakaabalahan nyo ay mayroong panahon pa rin na makapagnilay at makapag-alay ng panalangin at pasasalamat sa Panginoon dahil sa kanyang kabutihan. Tayo mismo ay makapagpatotoo nito na ang Panginoon na siyang sandigan natin at nagbibigay ng lakas sa atin araw-araw ay napakabuti. Alam niya at alam din natin na minsan hindi tayo karapat-dapat sa mga biyayang ating natanggap, pero natanggap natin ito ng may buong kagalakan dahil alam ko, mahal na mahal tayo ng Panginoon. Sana ang ating gagawin ay ang patuloy na pagsisikap na maipahayag ang kabutihang ito sa ating kapwa at magsikap na gumawa ng kabutihan, maging instrumento at tapat tayo sa ating tungkulin na maipahayag ang mabuting balita, hindi lang sa salita kundi sa atin mismong mga gawa. Mga kaibigan, ang ating pagninilay sa araw na ito ay ibabahagi sa atin ni San Mateo, Kapitulo 8, 18, versikulo 21 hanggang 35. Ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Ano ba ang sinasaad dito sa ating Ebanghelyo? Napansin natin na si Pedro ay pumunta kay Jesus, lumapit siya, at tinanong niya si Jesus, sabi niya, "Panginoon, ilang beses ba na patawarin ko ang aking kapatid na nagkasala sa akin?" Sabi ni Jesus, 70 beses. Alam niyo kapatid, mga kaibigan, madali lang sabihin ang salitang pagpatawad. Ngunit ang kapatawaran ay maangkin natin kung tayo ay magkaroon ng kababaang loob. At ang lahat ng ito ay may proseso. Bilang tao, napakahirap magpatawad. Lalong-lalo na kung ang ginawa sa atin ay hindi katanggap-tanggap. Naalala ko yung isang kwento na isang pangyayari na may isang tao na pinatay ang kanyang mga magulang sa harap niya mismo. At doon naramdaman niya ang sobrang galit.
At sa loob ng napakahabang panahon, nagtanim siya ng galit. At kahit anong gagawin niya sa kanyang mga panalangin, ay hindi niya ito magawa. Sabi niya, napakahirap magpatawad. Lalong-lalo na kung ikaw mismo, sa harap mo mismo ginawa ang isang hindi katanggap-tanggap na gawain. Siguro kung hindi ako magkamali, sa loob ng napakahabang taon, posible mahigit 15 taon na dinala niya ito. At dahan-dahan niyang tinanggap ang mga pangyayari at pinatawad ang mga taong pumatay sa kanyang magulang. Alam niyo, sabi niya, nung panahon na dala-dala niya ang galit, litong-lito siya, hindi siya makatulog. He is always disturbed by the incident. Tama naman, sino lang ang hindi mabagabag? Ngunit, nang maranasan niyang bumitaw at magpatawad, doon niya naranasan din ang kaligayahan at kapayapaan sa kanyang sarili. Alam niyo mga kapatid, mahirap, ngunit magsikap tayo. Kaya hindi lang tayo pwedeng magpatawad ng isang bisis, kundi sabi ni Jesus, 77 bisis tayong magpatawad. Sana pagnilayan natin ito ng mabuti at magsikap tayo. Oo, napakahirap. Ngunit ang katotohanan ay talagang naghahamon sa atin kung paano tayo maging matatag, paano tayo magkaroon ng panindigan sa ating pagka-Kristiyano at tagasunod ni Kristo. Magsikap tayong lahat. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, turuan mo kaming magpatawad. Turuan mo kaming magnilay at matanggap ang mga pangyayaring minsan ay hindi katanggap-tanggap. Tulungan mo kaming maging matatag. Tulungan mo kaming maging masigasig at maging tunay na saksi ng iyong walang sawang pagpapatawad sa lahat ng aming mga pagsasala. Hinihiling namin ito sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen.